Ayan.
Okay.
Iwa-waterproof nila para kapag umuulan, okay daw kahit sa tubig. Ayan. Titreat nila for waterproofing. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Sasarado na. Ayan. Para yung sapatos natin, matagal masira sa tubig. Ayan, for protection. Ayan. Ayan. Iwa-waterproof nila. Ayan, oh. Para hindi masira kapag kuwan, tubig. Ayan, oh. Oh. Waterproof protection siya. Ayan. High-tech na ngayon yung mga pambili ng gamit. Ayan. Yung isang bumili, oh, na waterproof na rin. Ayan. So, bumili tayo dahil nasira na yung sapatos natin pang trabaho. Almost 12 years din yung sapatos natin. Kaya wala na tayong sapatos na pang lakad-lakad. Kaya bumili na tayo ngayon. Ayan, thank you Lord sa blessing kasi ito ngayon, naka-discount sila. Ayan, pati yung lace niya, waterproof din, nilalagyan ng lace. Ayan. Ayan, kaya matagal masira. God bless us all.